Ako nga pala si Kakang, isang housewife, anak, kapatid, at kaibigan. At ito nga ang kwento ko bilang isang ulirang asawa. Ngayong araw na ito, samahan niyo ako sa isang araw sa aking buhay. Maaga nga akong nagising dahil may pasok na si Mister. Nakapagkape na nga din kami dyan kaya dumiretso na ako sa pagtutupi ng higaan namin. Bago nga siya umalis ay inutusan pa nga akong palitan ko na daw ang pillowcase, bedsheet at kumot namin dahil nangangamoy laway na nga. Sabi ko nga sa kanya ay parang tinamaan ako ng sakit na yon. Isang sakit na karamihan ay nararamdaman ng sangkatauhan. Tinatawag ko itong tamadirus. Nagsimula nga ito kahapon dahil parang hihimatayin ako dito sa nakita ko. Wala na pala kaming bigas. Anong petsa pa lang? Hulyo dose. Diyos ko, dalawang araw ata kaming di makakakain. Charis! Sabi ko nga sa kanya ay kapag ka uuwi na siya ay dapat may dala-dala na siyang paracetamol. Dahil yan lang ang pinakamabisang gamot na maiuuwi niya sa akin. Ilang beses ko ang inulit-ulit sa kanya yung paracetamol para tumatak sa isip niya at baka ang mabili niya ay para sa tuhmol. Naku, tatamaan ka talaga sa akin. At habang naglilinis nga ako ay nakita ko nga itong kiluhan. At syempre, weight check muna tayo. Ay grabe, road to Balyena na ito. Nakita ko nga din pala itong di ko alam ang tawag dito. Basta ginagamit ito kapag sumisingbot kami ng katol. Charis! Dito nga ipinapatong yung katol tapos tatakpan mo ng ganito. O diba ang ganda? Perfect na perfect ito ngayong panahon ng tag-ulan. At kapag tag-ulan, yes, I do. Maraming aswang. Estela mo. Kaya mga kakang, siguraduhin niyong malinis ang paligid ng kabahayan, maging mapanuri, mapagmatsyag at mapangahas. Charis! Ay, Diyos ko, dami kong kalokohan. Ang hirap palang maging vlogger. At syempre, kailangan ko na din linisan itong helicopter ng electric pan namin dahil napakaraming nakasabit na jar mo. After ko nga makapaglinis ng bahay, ay dadako nga naman ako dito sa pagluluto ng ulam namin. Tanghalian ko at gabihan na din ito. For the tipid ang ferso. Ngayong araw na ito ay magluluto nga ako ng adobong titilao na may kasamang di pa matured na saging. At isa-isa ko na nga pinagtatanggal ang mga bulaklak at para matanggalan ko na din kung ano yung nasa gitna na matigas. Pagkatapos nga niyan ay hiniwa-hiwa ko na nga ng ganito kaliliit, pati na din yung malambot na parte ng puso ng saging. At syempre, huhugasan ko na din para matanggal ang mga eklabom niya. Sinimulan ko na din maghiwa ng pampaopong dyan, pagpikpik ng luya at bawang. Pagkatapos niyan ay hiniwa-hiwa ko na nga din ng ganito kaliliit ang alarm clock sa umaga. Nang sa ganun kapag kainan na ay subo lang ng subo sabay lungo para di na mapagod ngumuya. Charis! At hindi ko na nga rin patatagalin, magsisimula na din akong magluto dahil nauubusan na ako ng ibo voice over. Diyos ko.
Una ko ang ginawa ay naglagay ako ng mantika sa kawali, iginisa ko na ang bawang, sibuyas, luya at manok. At nang maisangkutsa ko na ang lahat ay isinunod ko na kaagad itong puso ng saging. Maglalagay din ako ng siling labuyo, tanong tarpi imas na. Ginisa ko lang ito ng bahagya at naglagay na din ako ng toyo na madalas ay meron ako. At suka na kasing asim ng kilikili ng lakay ko. Charis! Naglagay din ako ng paminta at kunting tamis ng pagmamahalan namin. Charis! At bago ko nga makalimutan ay nais ko magpasalamat dahil nasa ten K followers na nga tayo mga kakang. Gusto kong magpasalamat unang-una sa ating Panginoon dahil sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay hindi nga niya ako pinapabayaan. Binibigyan niya ako ng lakas ng loob lalo na kapag dumarating yung mga oras na gusto ko nang sumuko. Pangalawa sa aking asawa at sa aking pamilya. At syempre, lalong-lalo na sa aking ten thousand followers at viewers, kung hindi dahil sa inyo ay hindi ko mararating at mararamdaman yung ganitong kasarap na feeling. At kahit mangilan-ngilan pa lang ang nanonood sa akin, ay sobrang na-appreciate ko dahil naglalaan pa rin kayo ng konting oras para sa akin. Naway di kayo magsawa sa mga ilalabas ko pang vlog. Thank you, thank you, thank you so much po. O siya, sige, hanggang dito na lang po. Agyaman na kakabsat. Baboom!